Okay guys, madyaw na hapon. Na ako interviewhon karon nga mga suod nako, nga mga anak-anak nako, kung maayo ba ang akong nakita diya sa mga social media nga mga asawa or mga live-in partner nga mga babae nga naay mga kabit. In short, di ba? Kay daghan akong nakita sa Facebook nga ang ilang mga asawa girunda sa bana tuwa sa lain nga balay or naa sa mga mabugnaw nga mga lugar. Eh, atong interview ning isa karon. Kinaknak, unsa may kaistorya mo, Naknak, aning uban nga asawa or live-in partner nga naay kabit nga nasakpan sa bana or nasakpan sa ilang live-in partner nga tuan nakipagdula kang pare? Sa kaistorya nimo?
Nasakpan sa bana.
Oo, nasakpan sa bana nga nagkuyog silang pare or tuwa nagkinumbatihay siya sa bugnawng mga lugar.
Deserve jud na sa bae ug nasakpan sila kay sala pud na niya. Nganong mangita pa maglain kung nana may bana, di ba? Kung kana ilang gibuhat sa iyahang ay gibuhat sa bae ug dito nang din na siyang bana gikuan. Usap nganong mangita pa maglain nga na may bana?
Basin siguro, nak, na kung nabuhat na sa asawa or sa live-in partner niya kay wala na panahon niyang bana anang kumbate kay gikapoy na ang bana. Unsa may kay sulti mo ana?
Di gapon na siya reason is ay abi, di gapon na sa reason nga mangita og lain jud kay kung buto na hunaon kanang pwede, di pwede makahulat. Nanay time gid nga mukuan jud imuhang partner or unsang asawa or bana ba din ha ah.
Sa ato pa, in short, kana nga mga panghitabo, ang babae gyana mo gi kiat or say kuan.
Oh, something ana.
Unsa may lain tawag ana?
Siya, kanang something ano nang gid Oo.
Manyakis o unsa?
Ana, something ana gid siya kay nganong grabe na po di kahulat uy, pila ka kuan.
Oo. Halimbawa karon kung pangutan-on ta ka karon. Unsa may maayo nga buhaton sa bana ana? Ipapriso or unsa man pasayloon?
My opinion is kuan kaning
Kung bana, pwede prisuhon, pero kung libin-libin dili pwede.
Oo, Kung kuan og ang bae siguro Og sobra na pod pwede ra siguro kuan no ipapriso jud, pero ma kaya-kaya pa sa kuan pwede ra pasayloon ug di ra kaayo dako ang
Ulihan.
Halimbawa karon nasakpan sa bana isa ka bises. Unya sige na dito siya or first time atong buhat nasakpan sa bana.
First time pa siya nasakpan.
Oh, unsa man to? Pasayloon to or magdepende sa bana?
Kung kasa pa nasakpan pasayloon pa, pero permi na di na na maayo.
Di in short, di gid maayo ang mga bit.
Oh, di.
Ah, okay, sige.
Bisan unsa.
Okay, karon na ako'y pangutanon sa nako ning isa kanon ka anak-anak. Naknak.
Oh. Man abe.
Maayo ba sa asawa or sa kanang live-in nga mga bit? Kay daghan akong kita sa kuan social media. Murag nauso naman ang kabit-kabit. Maayo ba sa babae na nga buhaton nga mga bit or dili?
Dili. Anong dili siya maayo?
Oo.
Ano? Kita nga manggod nga mga girls, makaantos ta sa atong uwag. Pero og kung katol na jud kaayo, dili na na siya normal. Okay? Uwag na jud na.
In short, dili gyud mga bit.
Nganong mangita man og lain. Mao nang dili jud mga bit.
Pero nganong daghan man lagi sa social media? Ako nakita na.
Ambot lang ko nila abe. Wala ko kabalo nganong mga bit sila. Wa man ta kabalo sa ilang mga reason.
Sa imo lang opinion, unsa nga klase nga bae ang ingana?
Igat na jud.
Patay ka mo. Ha?
Dili tanan ha.
Oh, oy, attention mga babae ha, mga naay bana or naay live-in partner, igat gid ay kuno ang babae nga maggamit. Unya halimbawa karon kung ang bana abroad or ang bana tuas layo na narbaho tuas Manila, muna nga nakapangabit sila, unsa may suggestion nimo ana, unsa may kistorya nimo ana?
Ako ka istorya ana is dili required ang mga bet natong mga babae kay tungod kay layo ang atong bana. No, kay kuan man kanang dapat og nagsayang-sayang ra tag oras og kung mga bit pa ta, mao nang at ang atong ipangabit ato na lang nang i-attention sa atong anak or sa atong buhaton diha.
Very good. Very good, tama.
Dili lang gyud ta mga bet.
Unya karon Okay.
Dili na siya required.
Karon mangutana po ko nimo atong balihon. Halimbawa karon ang lalaki tuwas abroad or tuwas Manila na trabaho. Naka-uyab dito, nakatira dito og mga sinaw kay tuhod. Unsa may kay istorya nimo ana?
Ako kay istorya ana is dili pod required nga mga bet ang atong bana. O kasabot ta sa mga lalaki kay ang mga lalaki mataparan nag mga igat, magpakalalaki gina sila.
Agay, pati ako ani igo.
No.
Okay.
Mao nang kuan ug kung naa kay asawa nga nabilin dito sa Pilipinas, una-unaan na lang pod.
Halimbawa karon, naknak. Halimbawa karon naknak. Naigo man ko tong imong istorya no. Kita ito ko sa gawas. Bugat man naknak ang ulo or gusto na ko maligo nya to ko sa Manila. Muli pa ko sa Mindanao kay maligo ko diri. Unsa may kistorya mo ana?
Mo gali nang giingon nga kung ang lalaki mataparan og igat, magpakalalaki jud kay lalaki man jud sila, di ba?
Unsa may buhaton sa lalaki? Unsa may buhaton namo?
Mag-inday-inday. Kabalo na mo unsa inday-inday.
Ah. Oo. Unya karon kay Di man gina malikayan nga may ngana. Pwede ra siguro magkuan, pwede ra magkinilo ron sa man.
Og kung mangita man gali og kagawsanan, dili na lang magsaba.
Nakaron kay kana lagi mga masakpan man lagi.
Ana, ana.
Masakpan sa asawa, masakpan sa bana, unsa may
Lagi Kay wala ana biya sila nga walay aso nga makumkum.
Pero nay maugom.
Oh, nay maugom na pagaling matulod.
Oh, ang aso sa grilyo. O kanang aso sa utot sa demonyo.
Mo nang kamong mga bana, og di na gid mo kaagwanta, Tulat na lang gyud.
Ay, ay. Patay.
No, kay dali ra man ang tuig. Ug kung tuig ra pud lagi mo.
Bot pasabot kuan kung ang asawa or ang bana dili gyud maayo gyud nga mga bet.
Mm.
Oh, halimbawa karon interviewon ta sa Muslim nga lalaki.
Oh, sige.
Okay, kini mo nindot.
Oh, sige, sige.
To ako Manila, mga asawa ko dito, na akong asawa diri sa Mindanao. So man, ikaw karon okay lang ba sa imo or dili?
Sa Muslim ni ha.
Oo.
Sa ako lang pod is if ever kung ako ang first wife, nga istoryahon ko sa akong bana nga mangita siya og lain babae.
Oo.
Kung tarong ang iyang pagpananghid, mo okay ko, mo go ko.
Halimbawa sa to, kung first wife ka,
If ever kung ako ang first wife nga ang akong bana is mananghid og tarong nga mga asawa siya didto.
Sa Manila bali.
Oo, walay problema sa ako basta kaya pud niya nga buhion ang iyang second wife.
Oo.
Dapat pantay mi duha kay nga nana man jud ang patakaran sa mga Muslim. diba?
Oh, mo magandang batas, di man pwede nga naay kuan.
Oo, mao ang batas. Dili man pwede nga motutol sad ko kay kung sa iyang kalipay, ako nang ihatag sa iya ha.
Pero ang uban lagi mga Christian, uban mga babae, dili ko nila tanggap nga naay second wife ang ilang bana.
Sa amo pud nga mga Christian is dili normal sa tuwa nga naay second wife atong bana kay mao biya gid na ato ang natubuan baya nga ang musulod na dahil sa atong hunahuna is cheating na nga na nya murag lain na kaayo sa atong paminaw nga naay i-touch ang lain ang naay i-touch nga lain babae ang atong mga bana, so dili na siya required sa tuang mga Kristiyanos.
Oh. Pero asa may maayo? Ang legal or didto kas illegal?
Ang legal.
Very very good. But pasabot, maayo gid ang Muslim kay legal man, pakaslan man tanan. Ang sa Christian illegal.
Christian man gud, ang kalahian sa Muslim ug sa Christian, ang sa Muslim is legal. Kay Kasal, Kasal man jud, asawa to asawa.
Oo. Asawa.
Ang kaapan man gud sa mga Christian is Wala ta kabalo nga ang atong mga bana is nangabit na lang largo. Nya, kitang mga asawa wala tay kaalamag kung unsay ilang ginabuhat.
Correct, very good.
O kung in the first place pa siguro pasabton ta nila or kundi ilahan na lang siguro tang buhian kay puslan man nga mangabit sila. Pag abot sa panahon nga makasakop ang mga asawa or mga bana nga nangabit ang ilahang mga ka-live-in partner, bulag jud na paingon. So, in the first place dapat mo istorya na lang kung unsay kulang, unsay kuan kay aron si tulon siya, aron mahusay, aron walay kasakit nga mahitabo, kay aron po dili maapektuhan ang mga bata nga gipangbiyaan. Oh, mga
Kung sa may ikatambag nimo sa bilang mag-asawa or bilang mag-live-in nga dili gyud mangabit, unsay ikatambag nimo na?
Ang ako'y katambag sa inyo is salig lang mo sa inyong isig kausa nga dapat walay second party kaya aron dili maguba ang inyong relasyon nga ang unya ang pinakauna jud nga required is ang communication. Dili jud na mawala ang inyong communication kay aron magpabiling lig-on ang inyong usa ka relasyon. Mao ra jud na.
Ang pinaka the best diha
Ang pinaka the best gid is ang pagsalig. Mao ra jud.
sa isag isa.
Oh.
Kinanlan Diyos nun.
Kausa.
Di ba? Okay, sige, sige. Salamat kay Naknak sa interview nga akong gihatag sa imo karon.
Salamat po.